Guys, good morning guys. For today's video guys, it's me M J Home Alone.
Duha ba?
Sayo mi sa kabuntagon guys.
Ano, yung tubig oh.
Ah, nag-ihaw mig ah, baboy.
Pero ba puti ba?
Hubka sa akong inahan sa katuig.
Ano? Pahurot na lang.
Kapo guys, atong atong mga igagaw, pagumangkon, bayaw, tabang-tabang ba? <clears throat> Para mahuman. Sa kay luto ani guys, kay baboy man ni guys.
Oh, puti oh.
Ano guys, kay sugda nag-slice akong igsuon guys.
Dili kay kuan man siya.
Ah.
Ah, sino na? Jong.
Sige guys.
Sino na?
Ah, kalami.
Oh, wala may walhibo kana bang kan pag ano to ba?
Nay, kuha na, hiwa na.
Murag ho. Kuan man, og habol man na lang. Ha?
Kani oh.
Habol ba?
Ayo, sundan ko.
Ako tanaw.
Ayun.
Kaya kanunoy.
Para sundan ani ramol.
Guys, oh. Ako na igsuon guys.
Kana ba biraw dahil atong yang pantog.
Nagabaid guys, oh. Grabe, oh.
Biraw dahil ng pantog.
Una ako igsuon ako nga si Bruce Lee. Bruce Lee ng Ipil Heights.
Habol mo na eh. Hindi taghait. Habol na lang kaning hay
Kasi man yung mga daghanan niya kutsilyo para mga habol.
Ay, madala lang lang kay bago man bira lang din ng pantog.
O sa may tinuod ana.
Bira ba ana ba mabira na.
Oh, ay ang ang tinaya na kuan man na siya.
Dili abriyon gyud ni.
Ligi.
Oo.
Wa mo ko ka sayod anang sa pag-ihaw na god.
Dili ba kana lang dahil pag biraw na ang pantog mo kunin ang
Hmm.
Ah, sundang.
rulan.
Grabe ang bilya oh, tambo kayo no.
Narkolo, narkolo.
Di oh karon na oh.
Suntag mo na, pang pagtagtag mo na.
Pag pag pagtadtad na siya.
Hindi na pwede pang slice.
May slice ba? Pwede ba slice?
Hindi pwede, hindi pwede slice na.
Pag ani pwede ra kani kutsilyo.
Lisod na, lisod.
Kutsilyo ra iya ani. Pagtadtad na siya.
Grabe tambok ko. Ha?
Guys, naa diri guys, akong among kauban guys, ako igagaw guys. Si ano, vocalist sa ah, Shakol.
Ano siya? Mi- Mixta na.
Shakol. Eh guys, oh.
Sa puli.
Dili lang siya mo tanaw guys kay nauwaw.
Sago ka ng sago. May sago ka na.
Te, dirita sa nagihaw.
Ah, Undertaker na.
<clears throat>
Pero sago na, na kanta.
Kamani ko baso ni
Agabo.
Pagtiwasa sa hindi kadit lang og mabira ni pantog kana ba di
Eh guys, mao ra to guys. Good morning guys, good morning. Bye bye, bye bye.
Ah, gawa sa gamay. Kay bago.